Sa mga pupunta dito sa Greece, <laughs> nililingon ako ni Herna, baka nawawala na ako. Ang bilis kasi maglakad. <laughs> Sa mga pupunta dito sa Greece, meron kasing four seasons dito, guys. Dapat ihanda nyo rin yung mga damit nyo. So, winter dito is from December, January, February. Ayan. So, apat. Meron ditong winter, autumn, spring, and summer. So, pag summer, syempre, kailangan maghanda kayo ng mga swimsuit nyo kasi talagang mahihilig ang Greek sa beach. So, kung may bata kayo, may alagaan, so, expected nyo na yun na isasama kayo sa dagat. Whew, hinihingal talaga ako. And layo ng nilakad namin. So, okay. And then, pag winter naman, dapat marami kayong winter clothes kasi sobrang lamig talaga. Hindi kakayanin ng isang jacket lang at kailangan marami kayong medyas. Yun. Kailangan may bufan kayo. So, yung parang ganito-ganito kasi. Paano ba? Yung makita basta yung makapal na jacket. So, bufan ang tawag doon. So, yun. And then, pag spring naman, eh, normal lang. Summer, normal lang din kasi parang sa Pilipinas. So, yun lang. Kasi dati, wala nagsasabi sa akin na ganyan. Kaya nung dumating ako dito, nangangapa ako kasi wala talaga akong dalang winter clothes. Kasi hindi ko alam na pag winter pala is ganun talaga kalamig. So, yun lang. Hopefully, makatulong sa inyo.